So yun no, meron tayong i-share sa inyo ngayon. So napaka basic lang na ito pero sa sobrang pagmamadali ng mga mekaniko nakakalimutan to. So malaki rin ang epekto nito sa braking system natin. Papakita ko sa inyo ha. Ayan yung preno natin. So anong napapansin nyo? Mga sir, anong napapansin nyo sa preno natin? Ayan. Diba ito, itong boots na to, pilipit. Pilipit siya, hindi siya nakaayos ng mabuti. Itong boots na to, ang purpose talaga niyan is para maprotektahan yung sliding pin na hindi pasukin ng dumi, hindi pasukin ng tubig. Pero once na ito pilipit, yung play, yung galaw ng sliding pin hindi maganda. So malaki ang possibility makakaapekto to sa preno natin. So pag ito nga bang sliding pin, ano nga bang napupudpod dyan? It's either yung harap o yung likod na preno, di ba? So yun, isa sa malaking problema to. Napakasimple lang na ito kasi napaka-basic na itong trabahong ganito. So sa pagmamadali ng mga mekaniko, hindi na naiayos. Halos similar lang to ng dito sa rack boots. Yan, yung rack boots na yan. Yung rack boots na yan, pag pilipit yan, ang manibela mo, ang hirap pilitin, laban na laban. So laging awareness tayo pag magpapalit tayo ng rack end o kaya ng dust boots natin. So yan, lagi nyong double check kung nakaayos ba ng maayos yan. Okay, so yan. Ito, hindi sa baba, okay. Sa taas, ang problema natin. So yun lang, konting sharing lang.